Pagpaplano? Ang pagpaplano ay isang mahalagang hakbang sa pag-abot ng mga layunin at pangarap sa buhay. Sa pamamagitan ng pagpaplano, maaari natin matiyak na tayo ay patungo sa tamang direksyon, na masunod ang estratehiya at makamit ang ating hangarin. Una sa lahat, mahalaga ito dahil ito ang ating guide. Dahil kailangan natin malaman kung ano ang ating o kung ano ang nais nating marating sa buhay. Kung ano rin ang pangarap sa hinaharap. Mula dito, maaari nating simulan ng pagbuo ng plano kung paano natin maabot. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagtatakda ng mga gagawin o milestone sa ating plano. Dapat natin itong hatiin sa mas maliit na hakbang upang madali nating maabot ang ating proseso. Sa ganitong paraan, hindi tayo mawawala ng direksyon. Mahalaga rin ito dahil ito ang nagbubukas sa atin sa pagbabago at pag-a-adjust ng ating plano. Hindi lahat ng bagay ay magiging eksakto ayon sa ating inaasahan. Kaya dapat tayong handa na mag-adapt ng mga panibago o pagbabagong pangyayari sa ating paligid. Sa huli, hindi sapat na magplano lamang tayo. Kailangan din natin gumawa ng aksyon at magsumikap upang maisakatuparan ang ating mga layunin. Kailangan natin gawin ang kinakailangang hakbang at pagtitiyagaan ang bawat pagsubok na ating mararanasan sa paghatak sa ating mga pangarap. Maraming salamat ka-success at see you sa next video. Thank you po and bye-bye. God bless po.